Naligo po kami sa clubhouse ng subdivision, Metro Gate, Santana. Po, dito po sa Tagaytay City. Dito nga po kami naka-stay ito kung saan ako nakatayo. Three days. Hanggang bukas. Ngayon, naligo po kami doon sa clubhouse two hours. Pero ako, kaninang umaga naligo na ako. Ako mag-isa. Then, after naman ng hali, nagpahinga. Ngayon, kanina nga po, naligo kami. Ah, lima na kami. Yung nag-invite sa amin, may birthday, si Sheila. Kasama si Jamie, si Missus, si Raquel, ako. Lima. Naligo kami. In-enjoy namin yung lamig ng swimming pool. Nung dumating kami ron, inaayos nila kasi meron nga maliligo kami ngayon. Nililinis nila. Sa madaling salita, kasama si Summer. Pinaligo namin si Summer. Siyempre, yung alaga namin si Chu. Ay, ta, sabi ko sa gwardiya, eh, bossing, pwede ba maligo nga? <laughs> Hindi makasagot yung gwardiya. <laughs> Alam ko bawal, pero wala namang iba eh. So, pinaliguan ko naman. Napagod din po yung aso, si Summer. Ngayon, ang ginawa ko, nilagay ko sa isang upuan na maluwag doon sa clubhouse. At saka ako sa binilad ng araw. Mainit yung sikat ng araw eh. Tama-tama hanggang matuyo siya. Pero pinunasan ko ng gusto. Sa madaling salita, nakaraos kami ng mga dalawang oras. Then, saka na kami umuwi. Uh, dahil walang internet doon. Pag uwi namin, kanya-kanya ng post ng mga picture namin, picture-picture. Ako, may video din ako. Pinost ko na sa YouTube. No? Ayun, nakapost na. Ang kagandahan dito, napakabilis ng internet. Pag ipopost mo na sa YouTube, sandali. Ganun, sa, ganun din sa Facebook. Sandali lang. Ayun.
Inayos namin yung mga basa-basa ng mga damit. Short t-shirt. Then, nagtimpla ako ng kape. Ito nga, may merienda. Oh. Ito hindi na ininit, malamig, galing sa rep. Okay lang. Para malamigan yung tiyan. Oh. Malamig pumapasok. Palagay ko nilagay ito sa freezer. So, dinala dito para mahanginan. Ito, may tinapay. Kape. Nagmerienda. Napagod eh. Si Summer naman, tulog. Ayan, mamaya pag nagising yun, pakakainin na lang ng gabi para diretso na yung pahinga sa gabi, magtulog. Kami, mamaya pa kami kakain ng hapunan yan. Kaya nagmerienda muna ako. Alam niyo po, itong lugar na ito, malamig na lugar. Sa umaga, magandang, magandang ano, walking. Kasi yung mga kalsada rito, paakyat pababa, paakyat pababa, para puro bundukin. Tagaytay, ano? Magandang walking, walking. Eh, panigurado, ang presyo naman. Ha? Siyempre, malaki. Milyon. Pero maganda. Sulit naman kung bibili ka, dito ka magpapatayo. Sulit naman.
Bulubundukin, malamig ang simoy ng hangin, kahit pa paano, kung magre-retiro ka, meron ka namang sapat na kakayahan, dito ka tumira. Yan ang aking napansin. Actually, hindi naman ako pumupunta dito sa Tagaytay. Ngayon na lang. Ilang beses na rin po ako nakapunta rito. So, pumupunta kami dito sa Silang Cavite kami pumupunta. Uh, kay Jamie. Doon siya nakatira. So, yung kaibigan niya, may birthday. Ito nga po. Itong Bombay, binayaran nila for three days. Tatlong araw. Ayun, ang weather ngayon, napakaganda. Ayan po yung kalangitan. Medyo makulimlim. Nararamdaman ko ng bahagya yung ano, simoy, yan ang hangin. O yung lamig ng Tagaytay kung tawagin. Ayan na. Yan po yung ulap. Pag ibababa mong ganyan, nawawala kasi nga po. <laughs> Parang magic ano. Wala ka na makita ng ulap, puro puti na lang. Pero totoo nun, medyo, ayan, no? Yung araw. Oh, yan. Ito yung araw, oh. Ayan. Papalubog.
Napapapalubog siya. Malamig na po. Uh, kanina tanghali, medyo mainit ngayon. Malamig na. Kaya nandito ko ngayon sa terrace. Ayan yung mga damit. <laughs> Naligo kasi eh. Damit. Ayan, nakasampay. Ayan. Kaya nagmimerienda po ako. Yun. Sino yun? Yun. <laughs> Sino yan? Sino ka? <laughs> Uh, reflection. May reflection. Kahit hindi pa mahangin, nararamdaman mo na yung cool, malamig. Paano kung humangin pa? <laughs> Baka uulan. Kung hindi ka likas na mayaman, mahirap tumira dito. Hanggang pangarap lang. Hanggang pangarap na lang. Eh, kung tumama ka ng loto, kakabili ka. Depende sa tatamaan mo sa loto. Kaya bukas ng tanghali, uh, sa silang na kami pupunta. Malamig.
Itong meriendang ito, binigay ng Panginoon Diyos. Kasi sa Kanya po nagmumula ang lahat. Wala pong nagmumula sa atin. Baka mag-isip kayo na halimbawa may hanap buhay ka. Eh, kaya ako nakakabili, may hanap buhay ako. Maling katwiran po yun. Dahil yung hanap buhay mo, binigay din ng Diyos yun. Yung talino mo, yung lakas mo, para mag, uh, makapagtrabaho ka, kumita ka, lahat yun bigay ng Diyos. Kaya wala po tayong maipagmamalaki. Ang totoo, lahat niyan galing sa Diyos yan. Kaya ako, ina-appreciate ko po bawat pagkain na aking kinakain. Pinagpapasalamat ko sa Diyos. Bakit? Eh, sa Diyos galing yan. Alang galing kung kani-kanino yan. Lagi niyo po tatandaan ang buhay dito sa lupa. Kaya meron Diyos. Lahat ng nakikita niyo po, yan ang katibayan meron Diyos. Kasi lahat ng yan, Diyos ang lumikha. Halaman, gawa ng Diyos yan. Bundok, Diyos, gumawa. Yang araw, yang buwan. Lahat yan, gawa ng Diyos. Yan ang katibayan na may Diyos. Kasi kung walang Diyos, wala yan. Wala rin tayo. Empty. <laughs> Yan ang yan sabi ni Apostol Pablo sa chapter two ng Romans. Yan ang katibayan na meron talagang totoong Diyos. Siya ang nagpo-provide, siyempre, ang tawag sa kanya, Ama, eh, lahat ng kailangan natin, siya ang naglalaan. No? Kasi, oh, parang ganito lang. May tatay ka, naghanap buhay, siya magpo-provide ng kailangan ng pamilya. Ganun po sa Diyos. Siyang Diyos Ama, kaya lahat ng kailangan ng kanya nasasakupan, provided niya.
Eh, yun namang iba, wala silang paniwalang ganyan. Kasi may mga sekta ng reliyon na walang paniwala sa Diyos. Atheist ang tawag doon. Walang Diyos kasi katwiran nila kung may Diyos, ba't uh, hindi namin nakikita? Eh talaga hindi mo makikita ang Diyos. Makikita mo lang ang Diyos pag nakarating ka ng langit. Kasi sa langit nakatira yun. Yung Diyos na gumawa ng langit at lupa, lahat ng bagay na nakikita at hindi nakikita. Doon makikita mo kung makakarating ka ng langit. Eh kung hindi, hindi ka makarating, eh doon ka sa impyerno. Wala. Anong makikita mo? O si Satanas ang makikita mo sa impyerno. Ganon po yun. Opos. Perfect. Kahit hindi ka, kahit late ka na kakain mamaya, okay lang. Kasi, okay na ito. <laughs> Kahit nga hindi na ako kakain ng hapunan, eh, pwede na. Bakit? Eh, okay ito. Palabok. Eh, ano din po yun, harina yan, parang kanin yan. Yung tinapay, ganun din po. O, may kape pa. O, hindi pa napakaganda, no? Kaya lagi niyo pong tatandaan, ako lagi ko sinasabi na huwag kayong magsawang magpasalamat sa Diyos. At huwag niyo kainggitan yung nakakahangat sa buhay. Halimbawa, yung mga taga rito, nakatira dito. Baka, halimbawa, napunta ka rito, nakita mo sila. Bakit sila merong ganyan? Bakit kami walang ganyan? Hindi po natin alam, baka naman sila, yung mga yan talagang masipag. No? Talagang pinaglahanan nila kasi ang gusto nila sa malamig na lugar. Kasi pag malamig na lugar, alam niyo po yung tawag, maginhawa.
Maginhawa. Sa totoo lang, pag may init, pag uh, matanda ka na, ina, naapektuhan ka ng init. Kung malamig ang panahon, okay yun. Po, ganun. Kaya huwag kayo dapat mainggit. Humiling kayo sa Diyos. Malay ninyo, dumating ang araw, pagkakalooban kayo ng Diyos. Bakit? Eh, Diyos po nagpupuno ng pangangailangan ng tao. Eh. Diyos ang nagpupuno. Ngayon, kung hindi man tinutugon kagad ng Diyos yung kahilingan ninyo, eh, magantay-antay lang kayo. <clears throat> Para matuto kayong <clears throat> magpasensya. Ano po? Nasa kamay po ng Diyos ang ating hinihiling. Kumbaga tayo, ihiling lang tayo, pero ang Diyos, siya pa rin ang magpapasya. Lagi niyo po tatandaan yan, ano? Bilang mga tao na nilalang niya dito sa mundo, matuto tayo magpasensya. Hindi, hindi po utusan ng Diyos. Yung iba, ginagawang utusan ng Diyos. Wag. So, kaibigan, hanggang dito na lamang po. Ano? Sana kung meron po kayong munting, kunting natutunan. Ilang naman ang hangad ko. May matutunan po tayo. God bless us all. Ano, kaibigan, alam mo na ito. Like, like, like. Share and share and share and share. Eh, huwag niyo naman po kalimutan mag-subscribe. Kayo mga nasisiyaran, mag-subscribe kayo. Po, sige po. Hanggang dito na lamang itong inyong kaibigan, kay Jesus, Brother Manny Bautista. Salamat sa Diyos, binigyan tayo meryenda. God bless us all po. No? Bye-bye!